Ayan o. Ayan po mga kabaro.
Thomas po kasi yun.
In-extra ko po si Perla, yung pong ating po isang kasama vlogger. Ano ho, Perla Peradilla, ayan ho. Pakisundan din po ang kanyang YouTube channel at saka Facebook. May Facebook ka rin, ay Perla, no? Ayan. Ito ay napakagaling manghihilaw. Ayan. Yan na, pinatingnan ko ang aking kapatid, aking bayaw, oh, si Kuya Lando. Yan, at baka sakaling makakalakad pa ito kay Kuya.
Lalo na kung babalian yata noon.
Pag wala po sa techniques,
Ayan, oh. <laughs> Magkano kamay niyan? Si Perla, isa na yan eh.
<clears throat> Nananakit po yung katawan, pero pag
Ayan. Ayan o, oh, inire-recommend ko sa inyo. Highly recommended. Si Perla, ang aming kasama sa vlogger. Na kung kayo magpapahilot, may pagagamot dito.
Naku na
Nang isa, oh, butit may takip. Tama, tatakpan mo nga. Oh, wala sana ubos.
Masakit po?
Itong langis na ito, ito may berto daw. Oh, kita niya. Ano nga ito, salay? Alam ito, tubig, mga salay, tanglad, ano? Tiyo kabangaw, salay. Gagaling niya.
Are, ramdam niyo po, are, aring tunnel po na are. Aring may pisil po sa akin, are, are po. Nasa hinlalaki ko po. Are, are.
Sa ilalim?
Oh, are po, one, two. Ramdam niyo po, are.
Ah, ramdam ko lang.
Lubog na lubog po kasi siya, pinaglamnan.
Ah, Humilom ang laman.
Kaya po, ano. Bali, yung tunnel po ay natabunan po ng pinakanlaman.
Ayun. Ayun ang bubuhayin. Yan. Sana'y na may kuwan. Unay Diyos, Kuya, isamahan natin dasal. At yay.
Bakit, inay? Sige, kanto ng mga yan.
Atay na ano raw ang laman na tabunan ng ano.
Ah, followers mo ako, nanay.
O ba, oh, na sinusundan ka ng ina, may cellphone ng mga yan, YouTube yan, mga yan. Eh, ano mo kaya ang kanilang ano, ang kanilang messenger?
Aray ko.
Ah, magkapatid, eh.
Ako niya. Di mo ako patsiko.
Merienda ni Perla, aw. Oo. Yan. Ang aming therapist, aw. Yan, kanyang ano.
Nagluto ako yung usual na nagluluto lagi. Naalala ko na ipagat.
Laging yan ang merienda.
Halika naman ako, yaya po sila.
Tago sa akin lang.
Ano, pameriendang atay.
Akala ko siya nang
Ang inire, biruan. Ay,
Para ka mangyang walang ya.
Ay, pamboy na yun, ha?
Oh, ayan, kamangyan. Oh, pinag-uusapan ka dito. Oh, yan. Manood ka, manood ka nitong vlog na ito, ha? At pinag-uusapan ka dito, ay si Perla, oh. Kanang inay.
Eh, si Kamangyang yan, doon sa farm, hindi mo namamati.
Siya, yan. Sabihin na niyo lahat, inay.
Saan nyo nakita?
Sa farm. Nung mag-birthday
Nung nag-raffle ng kutsay.
Mag-birthday.
Ay, paano ni Vincent? Baka siya tatama sa kutsay. Binabantayan.
Sinusutsutan ko, hindi naman nalingon sa kabayo.
Ayan, husay ka, kamangyan.
May dinala sa amin.
Diba? Sabi niya, nagmamalaki. Hindi rin na rin para ko. Sinusutsutan ko doon sa
Baka hindi ka nakita na.